Missus Salve?
Po.
Dali po ha. Ito, itong C C T V na to, bago kayo dumikit dito sa counter, makikita ho eh. Ha? Ayan o, napapanood niyo po.
Opo.
Oh, may cellphone ho, naka, may cellphone itim ho, oh. Tapos nandun po kayo sa nakapila. Kayo ba yon?
Opo.
Nakapila ho kayo, di ba? Ayan ho, may cellphone po. Ayan ho, oh, bago kayo duma- dumikit doon sa sa counter, may cellphone na isa. Nakita niyo? Oh, ayan, ayan po kayo.
Opo, opo.
Okay? May nilapag po kayong cell- cellphone niyo ba yung nilapag ninyo?
Opo, opo, opo.
Oh, isa, isa lang ho yung dala ho ninyo, tapos kumukuha ho kayo ng pera. Di ba?
Opo.
Nilapag niyo yung cellphone po ninyo, pero may cellphone ho doon sa unahan. Okay? Sandali.
Opo.
Sige, panoorin lang po muna ninyo, ha? Okay, meron pang isang, uh, ayun yung tendero. May cellphone na nila, mayroon, yung cellphone po ninyo, din, dinilagay, nilapag po ninyo, di ho ba?
Opo, opo, opo.
Okay, tapos yung kamay po ninyo, dalawa, wala na akong cellphone ako nakikita. Kung hindi, nag, nagkumukuha ho yata kayo ng pambayad.
Opo, opo.
Okay, kumukuha ho yata kayo ng pambayad. O, sige. Ah, ayan ho, makikita, dalawa ho sila. Okay. O, ayan na ho, ayan na ho kayo. Kayo na ho yata yung kakausapin. May cellphone ho doon, na dalawa ako nakikita. Ayon. Tapos dumikit na po kayo sa counter. Nandaharapan niyo po yung cellphone ninyo na nilapag, isa, at may isang cellphone pa doon sa unahan po ninyo.
Po.
Okay. Ayun na po. Panoorin po ninyo ho para matapos na po natin ito at uh, pakipaliwanag po. Sige po, ipaku- ikwento niyo sa akin kung ano yung nakikita po ninyo para may depensa din po ninyo.
Yan nga po, nilapag ko yung cellphone ko, tapos yung cellphone ng nagpalod po.
Hmm.
Ito, yan po.
Ayan ho. Oh. Sige po, i- i- ikwento po ninyo. Ang sabi niyo kasi sa inyo, sa akin, dalawa yung cellphone ninyong dala eh.
Opo, yung kay mister po.
Oh, may, nakita ho ba dyan na dalawa po yung dala, dala ninyo cellphone? Isa lang ho dala po ninyo, misis. Isa lang ho yung dala ninyo cellphone, hindi ho dalawa.
Opo, opo.
Opo. Bago ho kayo dumikit doon sa counter, binalik natin yung C C T V, di ho ba?
Opo.
Bago kayo dumikit.
Opo, opo.
Okay? So pagdikit ni, bago kayo dumikit, yung cellphone na yan doon sa unahan po ninyo, yung nakikita nyo na yan, na andyan na po yan bago kayo dumikit sa counter.
Opo.
Tapos, pagdikit nyo sa counter, nilapag nyo yung cellphone yung isa, tapos kumuha kayo ng pera doon sa pitaka ninyo, isa lang ho yung nilapag ninyong cellphone, wala hong, hindi ho dalawa.
Opo, yun yung cellphone ko po.
Okay.
Yung nilapag ko po.
Oho. So isa lang ho ang dala niyong cellphone.
Opo, yung, yung kay mister po, yun ang pinaludan ko po.
Oo nga po, naintindihan ko. Ang, pin-, ang, ang sabi niyo kasi dalawa po ang cellphone ninyo. At yung, yung cellphone na, na, na dinala po ninyo ay sa inyo. Ano ho?
Opo, opo.
Okay. Eh, isa lang ho ang nakita kong cellphone na nilapag po ninyo.
Opo.
At yung kinuha po ninyo na dinala ay hindi po yun sa inyo.
Wala po akong ano, cellphone po yun.
Missus Salve.
Opo.
O yan o. Nakita niyo ba yung cellphone na yon nandun sa counter na nakapila ho kayo?
Opo, opo.
Yun, yun ho yung, ya, nakita niyo po yung cellphone doon sa counter habang kayo po ay nakapila dyan sa likod.
Opo.
Bago kayo dumating, may cellphone na po doon. Ayun po oh. Nakita po ninyo?
Dito po nakikita ko po. Meron po.
Oh, meron. Yan po yung cellphone na dinampot po ninyo. Tama po.
Hindi ko po yung, po yung ginam.
Ito, ito po, sa kaunan, kaunan habang nag-video yung video.
Opo. Mm-mm. Mm-mm.
Pakita mo nga yan maayos. Missus, dito kayo sa akin makinig oh, ah. Nakapost po, di ba?
Opo.
Okay. Bago kayo dumikit po dyan sa counter, may cellphone po na nandoon sa counter. Ayun po, oh, yung kulay itim. Nakikita niyo po.
Opo, opo.
Okay. Yan po ba ay sa inyo o hindi po?
Sa akin po.
Sa inyo po ito.
O, yung hawak ko po.
Hindi po nga eh. Sandali nga po eh. Yung hawak ninyo sa inyo. Ang tinatanong ko po sa inyo, yung cellphone na yan, bago kayo dumikit sa counter, yan po oh, sa inyo po ba yan?
Opo. Hindi po.
Okay, hindi. O, sige. Hindi. Ah, sige po. Ituloy mo yung pag-play, Bon. O, hindi, ituloy mo yung pag-play. Panoorin niyo po ha. Ayan po kayo, oh, nakapila po. Okay, parating pa lang po kayo. Mayroon nung isang mayroon nung isang ah uh, ah, customer. Ayan ho kayo. Bago kayo, bago kayo lumapit. Ayun yung cellphone ho, ah. Nakikita niyo naman. O, sige. Okay, nila, may nilapag po kayo cellphone. I-post mo dyan. Post. Okay. Missus? Missus?
Opo.
Oo. May nilapag ho kayong cellphone.
Susunod po.
Galing po sa kamay ninyo yung cellphone na nilapag. Kanino po yon?
Sa akin po.
Sa inyo. Okay. Yung dalawang kamay po ninyo, may hawak kayong pitaka. Ano po?
Opo.
Okay. Ano po yun? Dudukot po kayo ng pera pambayad po dun sa GCash.
Opo.
Okay. Meron pa ho bang cellphone na dala kayo bukod doon sa isa na nilapag po ninyo?
Yun po. Hawak po yun ng mister po. Yung cellphone niya po.
Hindi nga, tanong ko nga po sa inyo, may hawak, meron pa ba kayong dalang cellphone na iba bukod doon sa nilapag po ninyo?
Opo, yung kay mister po.
Nasaan po? Saan dyan? Saan po dyan?
Ayun. Ay, ay ito po yung...
Ayan po. Oh. Hindi, hindi. Dito, dito tayo tumingin sa picture. Tingnan niyo po yung picture dyan sa monitor ninyo.
Opo, opo.
Nasaan po dyan yung sa mister po ninyo cellphone? Wala ako nakikita eh.
Wala po. Nandun nga po sa kanya kasi nasa motor po siya.
Okay, nasa motor siya. Okay, nasa motor. So ibig sabihin, ang dala niyo pong cellphone, isa lang, at yung pinaludan po ninyo sa mister ninyo, hawak niya po yon. Ano?
Opo.
Okay. So isa lang po dala po ninyo na cellphone.
Opo.
Okay. Ituloy mo ulit yung C C T V. Panoorin niyo po ha. Para matapos na ho tayo. O, sige. Nagbabayad na po kayo, ano ho? Nakikita niyo po yung sarili po ninyo sa C C T V po.
Opo. Opo.
Nagba- ano pong ginagawa ninyo?
Nag- Nagdadukot po ng pera sa wallet.
Nagatul- nagadukot ng pera sa wallet. Tapos may cellphone po, nilapag po ninyo. Isa lang ho ang dala niyo cellphone, wala na hong iba. Di ba ho ba? Okay, ayan po. Makikita po dyan na isa lang po yung cellphone po ninyo. Yung isang cellphone po na dinampot po ninyo, hindi po sa inyo yon. Tama po ba? Missus Salve?
Po.
Yung dinampot po ninyong cellphone, hindi po sa inyo yon. Tama po.
Sa akin po yung dinampot ko, sir.
Ito, ito, ito. Ito, ito.
Oo.
Hindi pala pwede sa kalin.
Ayun no, ayun, ayun no, yung unang dinampot ninyo, yan o, nakikita niyo po.
Opo.
Yung cellphone na yan, nasa harapan ninyo, kanino yan?
Sa akin po.
Oh, yung nasa harapan, yung nasa harapan po ninyo, yung labas doon sa kamay ninyo, kanino yon?
Oo.
Kanino po yon, Missus Salve?
Hindi ko po alam.
Oh, hindi sa inyo. Yung dinampot, dinampot niyo po yun eh. Tama po? Missus Dinam, din, dinampot niyo po yung cellphone na yan, oh, yung nasa harapan ninyo, na hindi niyo alam kung kanino.
Po.
Ano po?
Opo.
Okay, sige po. Parang hindi na ho tayo humaba, Missus Ako po ay nakikiusap sa inyo. Ibalik po natin yung cellphone. Kung naisangla po ninyo, ako na magtubos. Kung naibenta ninyo, sabihin nyo sa akin. Kailangan po yung si- cellphone na yan sa negosyo. Nasaan na po? Missus Salve.
Opo. Opo.
Oo, yung dinampot po ninyong cellphone, hindi po sa inyo yon. Sa tindero po yun, sa tindahan ho. Yung cellphone po na yon, ginagamit po ng may-ari po. Nasaan na po yung cellphone na yan nadampot po ninyo? Kung naisanla po, tutubusin na lang po namin. O kung naibenta po ninyo, sabihin na lang po ninyo para kung saan, para ma- maibalik po natin. Pwede po? Missus Salve?
Opo.
Pwede po ba yon?
Yung hawak mo ng cellphone.
Opo.
Nasaan na po yung cellphone po? Ako na pong kukuha, ako na pong tutubos. Kailangan lang ho ng tindahan.
Kinuha ko po.
Ha? Ayun, nadala na niya na.
Ano po masasabi?
Isa lang yung nilapag niya, dalawa na yung dala niya pag alis. Wala na ho tayong masasabi pa dito. Eh, si, eh, na C C T V na ho ito.
Nasa na po itong phone.
Wala po akong ano.
Ito po, nakita na po.
Missus,
Opo.
ganito ho, ah, ah, bago kayo dumating, nandyan na po yung cellphone na dinampot po ninyo pag alis ninyo. Ibig sabihin, hindi po sa inyo yung cellphone na dinampot po ninyo palabas. Nagsinungaling kayo sa akin kanina, sabi nyo dalawa ang cellphone ninyo. Ay dito makikita ho na isa lang ho ang cellphone.
Opo.
Kaya ito, Missus, ayaw ko na pong patagalin. Sabi ko sa inyo, sabihin nyo na sa akin kung nasaan yung cellphone na yan, ako na ho ang tutubos ko na isang lapo ninyo o naibenta ninyo, sabihin nyo na po, para matapos na po tayo. Ma'am, nakikiusap na po ako. Ma'am,
Opo.
saan na po yung cellphone? Pwede ho bang mabanggit nyo na lang ki dyan kahit na off the air ho pagtapos natin mag-usap para maibalik ko natin? Okay po? Pwede ho ba yun? Na ibalik na lang po natin. Sabi, mamaya po, bibitawan ko na ho kayo, pero babanggitin nyo po kung saan na yung cellphone at ibabalik ko natin sa may-ari. Pwede po?
Opo, opo, opo. Kasi nga po.
Okay. Ibabalik ko natin ngayong araw sa may-ari po, yung cellphone. Okay po? Missus,
Ito po, ito. Medyo, medyo, kaloy, kaloy, medyo naguguluhan si mama, no?
ah, paano maguguluhan?
Medyo, ano, no, ano, medyo nagugulo rin siya sa pangyayari.
Ayan ang asarapan niya eh. Anong naguguluhan?
Huwag niya pinapanood.
Ayan ang papanoorin mo na lang.
Ito, ito nga, kaloy, ito, pinapanood daw sa pangyayari. Kumbaga, hindi niya pa rin mapaniwalaan na kinuha niya talaga itong ano, hindi niya matanggap na kinuha niya.
Uh, hindi niya mapaniwala, hindi niya ma, hindi siya makapaniwala na nakuha niya yung cellphone.
Ito, ano pa?
O baka nakalimutan niya lang di kanya yan. Sige, ako. Hello, Missus
Ah, ito, Kaloy, um, ah, ah, ito si Missus Alvin, hindi na kayang makapagsalita. Ah, sabi niya mag-usap na lang daw po kami ah, off the air, Kaloy. Mukhang sasabihin niya na rin.
Isa na lang, isa na lang. Bigay, ibigay mo sa kanya, isa na lang, isa na lang. Saglit lang ito.
Ah, ito, ito na lang, sige, last na lang daw po.
Missus, Missus, last na lang ito. Missus, nadidinig niyo ako po.
Opo, opo.
Okay. Kayo po, ginagalang ko, babae po kayo, di ba? Tapos may anak pa po kayong labing isa doon sa unang asawa ninyo, nakikinig din sila. Ayaw natin magkahiyaan na rito. Unang-una, kanina po, sa radyo po, alam niyo sa radyo ito, alam niyo ini-interview kayo, nagsinungaling po kayo sa akin. <laughs> Ang sabi niyo, isa lang ang dalawa-dala ninyo. Dito makikita, isa lang. Ngayon, ayaw ko na pong dagdagan. Ayaw ko na pong dagdagan. Pero kung pipilitin po ninyo ako, dadagdagan ko po itong mga sinasabi ko. Ang gusto ko lang ho, yung cellphone ho, ngayong araw, maibalik ko natin sa may-ari. Sabihin nyo lang kung naisanla po ninyo o naibenta ninyo kanino at saan. Ibabalik ko natin. Pwede, ako ho nakikiusap. Pwede ho ba yon?
Opo.
Ibabalik ko ngayong araw. Ano po? Okay po?
Opo.
Ibabalik. Sige. Gusto nyo bang humingi ng paumanhin ho sa publiko o sa may-ari ho ng cellphone?
Hindi na po.
Oo. Pero ibabalik, bago kayo bitawan, ibabalik ko natin ha. Ituturo niyo po kay Jan kung saan yung cellphone ho. Pwede? Para bukas, para bukas hindi na ho natin maulit ito.
Opo.
O sige, okay na dyan. Gantong gagawin mo dyan.
Ah, yes, sir.
Bago, bago ka umalis, bago ta, bago ka umalis dyan, kailangan yung cellphone ay makuha at ibabalik natin sa may-ari. Hindi ako papayag na hindi maibalik yan ngayon bago magtanghali yung cellphone na yan. At pag naibalik yan, bahala yung may-ari kung ididemanda niya o ano, di ba? Pero inamin na ni ma'am na yan ay hindi kanya.